Magandang hapon po, magandang araw po mga ka-skippers. At ito po ang ating update tungkol dito sa ating maliliit, napakaliit teacup na toy poodle. Sa totoo lang po, ngayon lang ako nakakita ng ganito kaliit na toy poodle. Pagpalabas po kami, ano kami last year ng Chihuahua, which is napakaliit, napakaliit din. Ganito rin po mga kulay nila. O, mas light dito, katulad ng isa. Pero ang talaga napaka-remarkable dito is ang liliit nila. At imagine, toy poodle sila, no? Mas malaki sila sa Chihuahua. Pero ang sukat nila is napaka super or extra small talaga. Tapos ang mukhang nagpapalaki lang po dito ay yung balahibo. At ang liliit nga ng hakbang nila. Ayun, oh, hello, sweetheart. Tapos pareho silang male. Male po yan. Ayan. Yung isa nandun. Ito muna sinample ko kasi naglalaro po yung isa, yung mas maliit. At pag lumaki po sila, hindi na to masyadong lalaki po. Maganda po itong panglahi. Opo, maganda po itong panglahi. Sa totoo lang po. Kaya the best po, swerte po ng makaka-jackpot dito. Ayan po, napaka-healthy. Kung yung last time na present ko sa inyong teacup ay napakaliit, napakaganda. Apricot po yun. Red, red pala yun. Eh, how much more po ito? Sayang hindi sila nag-abot nun eh. Ito talaga, siguro po yun, ano, ito to, kalahati lang ito doon sa nauna. Ganun po. Kasi sobrang liit talaga nito. Lalo po yung isa. Sandali lang po. Papakita ko sa'yo. Tapos tingnan nyo, napakaganda ng balahibo. Pero syempre, ito po ay may deworms na, hindi pa pwede i-vaccine. So, hingin ko pa po ang advice ng vet tungkol dito kung pwede na siya i-vaccine silang dalawa. Siguro, titimbangin sila para malaman, para matiyak na kakayanin na nila yung dosage ng vaccination, 5 in 1 po. Kasi kailangan din nila ng protection, siyempre po, no? Pero siyempre, it still depends on the recommendation po ng veterinarian. Okay, meron po tayong suki ng veterinarian, dadalhin ko po sila doon. At ayan po, napaka-healthy po niya, napakalakas kumain. Papakita ko sa inyo sa susunod po yung pagkain nila, silang dalawa. Napakahusay po kumain yan. Ayan, oh, hello, oh, nanonood po ang aking daliri. Mabuti na lang, wala pang ngipin. Ang linsok na to. Ayan, no? Napaka ano po. Kapalad ko lang. Opo, ngayon lang po ako nakakita ng ganito kaliit. Super.
Kaya lang siyempre hindi pa pwedeng paliguan ng maayos. Kaya medyo smelly pa. <laughs> Yung kanilang amoy sa kulungan kasama yung mama nila. Ano nga, sweetheart? Ayan, no?
Hindi dumi ng dila.
Tapos, ang style po nito ay pinupunas-punasan lang po ng warm water with alcohol, siyempre, para malinis sila. Tapos, lagi pong pinupunasan yung mata, yung mukha, ayan, ang likod, oh. Ayan po. So, jackpot po ang magiging owner nito. Ayan, sobrang liit po nito talaga. Nagkakaroon tuloy ako ng second thoughts dito. Nagkakaroon ako ng second thoughts, sa totoo lang po. Dahil nga, siyempre, napakaganda po. No? Once in a lifetime po ito. Pero anyways, tingnan po natin ang updates. No? Pasubaybayan nyo lang po itong aking channel. Marami pong salamat palagi sa inyong pagsubaybay. At once again po, binabati ko ang lahat ng mga sumusuporta at nag-subscribe sa Skipper TV. Okay. Tingnan naman po natin yung isa. Ito naman po yung isa. Mas light ang color niya. Kulot po. Kulot din ang kanyang coat. Ang totoo, mas malago ang coat nito kaysa dun sa isa. Mas maliit talaga ito. Ito ay 1/4, 1/2, ano ba? Nalilito tuloy ako, sorry po. Ang timbang niya ay kalahati nga lang ng 1/4 kilo. So, ganun po siya kagaan. At ganun siya kaliit. Pero ano po ito ha, napakahusay na appetite nila. Kumakain sila ng Pedigree Puppy. Ayan po. Ayan, ang cute-cute po niya, no? At napakaganda ng color niya. Ito yung choco. Ayan po siya. Okay. Pero ito ay for keep. Hindi ko po ito ibebenta, hindi ko ito i-dispose.
Parang ang kulay ay mas mapusyaw. <laughs> One pagpangga. Sa isda mas. Ang gulo. Kung ipapauwi.
Ano na edad niya? Edad mo pa?
Oh.
Parang mga kuting. Ano ba yung mga kuting?
Ano, sumur. Kulit. Putol na alikabok.
Bungi. Huwag ka talaga.
Umutot na nasa gulat ko. Nakaisip na ito. Sige, kuha ka dyan.
Kada lalabas, may alikabok sa ulo. <laughs> Lalago pa po yan.
Parang daga.
Parang daga, ano? Daga na brown na malago balahibo. Mas maliit pa yan. Malaki lang dyan balahibo. Mas kulot na kulot yung balahibo. Tingnan nyo, ha. Hawakan nyo po. Ayan, yan. Diba napakalago ng balahibo niya, tapos brown, oh. Kulot na kulot. Malago lang po dyan balahibo, pero ang liit-liit lang yan. Nasaan yung isa? Nasaan yung isa?
Saan na punta?
Ito.
Uy, papasok ka na.
Ito rin, oh. Diba?
Ito nga, medyo may laman-laman pa.
Ito mabigat pa eh. Medyo malaki pa ng konti.
Eh, siyempre,
Eh, ito talaga.
ito
Ano, wala pang 1/4 kilo to.
nakakatuwa.
Ito 1/4. Oh, 1/4. Kulang na isang guhit. Ito, ito pala, kulang ng dalawang guhit para mag 1/4. Ito, kalahati lang ng 1/4.
Ibig mo sabihin magkapatid ito?
Oh, kalahati lang to ng 1/4 kilo.
Bali,
Ito, dalawang guhit para bago mag 1/4 kilo.
bali ilan silang magkakapatid? Ito lang dalawang ito, wala na iba. Ah, dalawa lang silang magkapatid.
Ayan po, lubhang tuwang-tuwa at aliw na aliw ang mami ko dito sa dalawang to kasi sobrang liliit nga naman. At totoo lang po, ang liit-liit talaga nila. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong kaliit na toy poodle. Yung chihuahua po, nagkaroon kami dati. Maliliit sila. Normal yun, chihuahua eh. Pero ang totoo po, parang mas maliit pa itong mga dalawang to. Lalo yung isang yon, yung choco brown. Mas maliit po siya doon sa mga chihuahua ko dati. Ang mukhang nagpapalaki lang po sa dalawang to, yung balahibo. Nakulot pa, kaya parang ang laki. Pero ang totoo po, ang liliit lang po nito. Ayan o. At ito po yung update natin dito sa dalawang kuliglig na to. <laughs> Sa totoo lang po, ako aliw na aliw talaga ako dito eh. So, yun po ang update natin sa ngayon, sa araw na ito tungkol dito sa ating mga cute na cute na extra small teacup toy poodles. At sabi nga po sa inyo, pareho silang talagang super cute at napakaganda po, napaka-healthy. Ito yung isa ay ikikip ko. Gagamitin ko po pang breed yun. Siguro pag nakakuha ako ng female na ganun din kaliit, opo, ay talagang ikikip ko rin para po for future breeding, kasi po talagang napakaganda po nila at bihira po talaga yung ganito. Hindi ko po talaga maiwasan, parang napapanaginipan ko na. Opo, na napakaganda po ng kanilang naging production dito sa dalawang to. Actually, tatlo po sila eh. Yung isa ay female, apricot. Kaya lang po sa kasamaang palad ay hindi siya nakasurvive. Pero medyo malaki na po siya noon. Siguro ganun talaga, ano po. Kasi yung mother nila ay napakaliit din. At the same time, yung father nila is maliit din. So, ito yung naging product ng super liit ng mga parents, pero mas nahigitan pa nila. So, update ko po kayo. Araw-araw niyo po sana subaybayan ang Skipper TV. Marami pong salamat sa inyo at nawa po ay magustuhan ninyo palagi ang lahat ng aking mga contents. Salamat po.